Gilas Home Crowd inaasahan ni Coach Tim Cone para sa kanilang second game at nakikita natin na marami-rami nga sa atin ang manonood sa venue mismo para sa solid na suporta. Yung medyo malayo-layo naman ang lugar sa venue ay nakatutok sa kanilang gadgets at manonood ng laro. Pagdating sa suporta ng mga Pinoy sa larong basketball ay iba talaga, isa sa pinaka-solid sa buong mundo. Second win ng Gilas kanilang kukunin ngayon, hindi na nila pakakawalan pa ang pagkakataon na makasigurado ng spot para sa next round. Ang 2 wins na ito ay magbibigay rin ng oportunidad para sa Gilas team sa number 2 spot na kung saan ang makakaagawan natin o ang makakalaban nga natin dito sa pwestong ito ay ang team ng New Zealand dahil given na nga na ang Australia talaga ang number 1 dito sa FIBA Asia, wala pang nakakatalo sa kanila simula noong sumali sila sa ating grupo at sigurado na tatalunin na naman nila ang team ng New Zealand sa kanilang second game. Palaging number 1 ang Boomers. Isa na namang pagkakataon para kay QMB na maibabad sa laro sa kanilang second game laban sa team ng Guam dito sa ating home court mismo para sa experience at chemistry kasama ang Gilas at mas titindi pa ang laro nila bilang isang team. Isang preparasyon na rin ito para sa paparating pa nilang laban kontra sa mga teams ng New Zealand at Australia na di hamak talaga na mas malakas naman kaysa sa team ng Guam. Minamalas naman ang team ng China kahit sa double-double na performance ni Zhou Qi ay nagawa pa rin silang talunin ng South Korea by 4 points. Isa sa dahilan ang nanlamig na shooting ng China, masyadong mababa ang shooting percentage ng ilan sa mga players ng China, 2 out of 8 ang dalawa nilang players, meron pa ngang 0 out of 5 tapos malala rin ang 6 out of 16 na shooting. Sa kalidad ng tira ng China na ito kahit lamang pa sila dahil kay Zhou Qi sa loob ng paint na meron namang 11 points at 12 rebounds ay madidihado nga ng konti ang China sa team ng South Korea, kaya sobrang halaga talaga ng quality shooting ng isang buong team sa laro na mismo dahil talo talaga ang team na madalas magmintis ang kanilang mga tira. Tinalo pa nga ng anyang ang national basketball team ng South Korea sa kanilang practice game bago ang mga laro sa FIBA World Cup Asian Qualifiers at Rhenz Abando nabutata pa ang isang player ng SoKor tapos matatalo ang China sa team ng South Korea. Masasabi natin na humihina na nga rin ang team ng China at kasabay pa nito na minamalas sila sa kanilang shooting o sabihin na lang natin na wala siguro silang dissenting mga shooter sa kanilang team o pwede rin na talagang minamalas nga lang talaga ang laro nila ngayon. Ito ang ayaw natin na mangyari sa Gilas, ang magkahawaan sa mintis ng mga tira kapag nakalaban natin ang team ng New Zealand at Australia. Mainit na shooting, mas maganda, magbibigay ng chance para sa Gilas na matalo natin ang mga powerhouse teams na New Zealand at Australia na susunod na nga nating makakalaban sa mga upcoming pang windows. Sa kasalukuyan naman, second game natin kontra sa team ng Guam ay nakikita natin na hindi sasayangin ng Gilas ang pagkakataon na manalo sa home court natin mismo at sa harapan ng Pinoy crowd. Na respect pa rin sa team ng Guam, meron talaga silang improvement, umabot sila sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ito na lamang ang masasabi natin sa kanilang team dahil nakikita talaga natin na matatalo pa rin sila sa second game nila kontra sa Gilas. Hindi pa kakawalan ni Coach Tim Cone ang spot para sa next round. Papasimula na rin ang Southeast Asian Games at send-off ceremony para sa ating mga atleta ay ginawa na nga At dito makikita na naman natin ang Gilas SEA Games Edition na maglalaro, dedepensahan nila ang kanilang championship title. Yun nga lang, marami-rami sa mga players natin sa kasalukuyang Gilas team ni Coach Tim Cone ang hindi makakapaglaro kagaya ng mga players na nasa KBL at Japan B1 B League. Yung iba naman nasa MPBL Finals, hindi rin pwede ang mga ito dahil finals na nga ng kanilang liga. Nalalagay sa alanganin ang Gilas team sa Southeast Asian Games dahil sa sobrang gulo na patakaran nila dito. Masasabi natin na isang jeopardy ang ginagawa ng Southeast Asian Games Committee sa basketball. Walang matibay at malinaw na patakaran silang sinusunod pagdating sa qualifications ng mga players. Mukhang nag-a-adjust na lang sila para sa convenience ng team na matipuhan nila. Gilas ang nadihado noon dahil sa super team ang kanilang nakalaban sa Southeast Asian Games, pero nakalusot pa rin sila at nagawa nilang makuha ang kampyonato. At ngayon naman hindi sila makabuo-buo ng magandang lineup dahil sa malabong patakaran ng Southeast Asian Games ngayon sa basketball. Kulang na rin sa oras para sa ensayo si Coach Norman Black at mukhang ang Meralco team na lang siguro ang kanyang gagamitin. Mahihirapan silang makapag-adjust sa sistema o maka-adapt kagad sa sistema at isa pa sa problema ang chemistry ngayon. Kung SEA Games lang naman ang usapan, lamang pa rin ang Gilas, pero tandaan natin na na-upset noon ng Indonesia ang Gilas team at posible na mangyari ito sa paparating na Southeast Asian Games dahil sa gulo ng kanilang patakaran, nag-a-adjust sila sa kung sino ang pwedeng maglaro at sino ang hindi na mga players. Ngayon na meron pa tayong QMB, papagaling na si Kai Sotto at Ange Kouame naman malapit na ngang maging local ay iiyak talaga ang Chinese Taipei kahit kumpleto pa ang lineup nila kontra sa kumpleto nga rin na lineup ng Gilas. Tignan naman natin ang initial na players na meron tayo para sa Southeast Asian Games. Kitang-kita na big man ang kailangan at mukhang kakailanganin na naman natin ang isang June Mar Fajardo dito. Ito ay kung papayag siya dahil kung walang solid na big man ang Gilas sa Southeast Asian Games ay nanganganib nga rin ang ating pagdepensa sa championship title na meron tayo.